Wala na yung eatery dito.
Na ano?
Kainan.
The Chinese Flaming Cuisine.
Oo, kung pwede.
So ayan, paluto lang natin to at tayo kakain na. Hindi ka na matamis.
Yung hindi masyadong parang white.
So yun guys, mga ka-earth. Ayun, nandito kami sa Mall of Qatar. Ayan.
Ano ba yan? <laughs>
Actually, holiday ngayon dito sa Doha, Qatar dahil uh, National Sports Day. Eh, nag-aya kaming dalawa na mag-walking kami. So naisip namin, tanghali na kasi, dito na kami sa mall magwa-walking. Kasi maluwang tong Mall of Qatar eh. So samahan nyo kami uh, maglibot-libot dito. Isa sa pinakamalaking uh, mall dito dito sa Doha, Qatar. So last time na nagpunta kami dito, wala pang train. Ang mahal ng pamasahe sa Uber. Uh, actually, Carly pa nun eh. So ngayon, dahil nga may train na, two reals lang, dito na kami from sa area namin. Diba? Dahil sports day ngayon, ayan. Parang pangalawang beses ko pala nagpunta dito, mga ka-art. Mula nung sa loob ng ten years ko dito sa Qatar.
Dito yata ako bumili ng ano nun. Yung sapatos ko ano.
Yan.
Rumi. Yun sa kabila.
Yan. So ngayong time check ngayon ay eleven. So wala pang gaanong tao. Malamang mamayang medyo hapon or paggabi. Tsaka dadagsa tao dito. So kaya ngayon na kami nagpunta. So walking, at tsaka tingin-tingin na rin kung ano mabibili.
Ah, di doon kami nagpunta. Yung ano, yung mga bata, K G, ano tawag doon?
Ah. Ah.
Kidzania ba yun?
Ah, Kidzania.
Ay, hindi ko may Qatar Airways na aeroplano. <laughs>
Nabibilang kaya yung mga ibang brand na yan, no?
Oo, yung pambata.
Sa dami ng shop dito.
Si Edwin nun eh, Mother Care, no?
Mm.
Yung binili kami dun sa sapatos ni Enzo.
Mother Care. Anong si Enzo nun, diyan kayo bumibili eh.
May super na yung mga pajama gano'n, no? Mabibili.
Sarado ang Foot Locker, no?
Hindi, baka ngayon pa lang yan. Hindi pa bukas opening soon, gano'n.
Under ano pa lang, opening soon ng Foot Locker.
Chili's. Kita ko kagad eh.
Hmm.
So may mga
Di baka dun sa Armani Exchange nandun yung ano mong
so may mga rotonda-rotonda rito dito sa baba.
orange na ano.
Ay, doon may set na, setup ng ilaw, no? Ng lights and sound.
Di ba dyan yung may nagko-concert-concert?
Ayun yung aeroplano ng Qatar Airways, oh.
Ah.
Ayun sa dulo, yung kids niya. Ayun, no?
Ah, Kids Mondo pala. Yung Kids niya pala sa ano yun, Villaggio.
Correction daw, Kid Mon Kids Mondo.
Kids Mondo. Kids Mondo pala.
Ayan, Kids Mondo raw. So, makano kaya tayo dito? Mga twenty thousand step, no?
Malamang. Pag nalibot mo ito lahat ng floor.
Mga, kailangan, target natin ngayon, maka twenty thousand steps tayo ng walking.
Meron ka ba dyan?
Wala. So, ito yung ano, pinaka-sentro nito, no?
Oo, yan.
Pinaka-sentro nitong Mall of Qatar.
Di ba dyan yung sila, ano ba yung nag, River Maya ba? Sino yung nagpunta dyan sila, ano?
Saan?
Saan yung nag, oo, hindi nag-concert, parang nag, ano sila.
Nag-concert? Nag?
Yung nagsalita-salita sila.
Ah, may parang fountain. Uh,
Nag-introduce na meron silang ano,
ano?
Eraserheads.
E-heads?
Oo, yung nag-upo sila tapos parang fan me, fan, fan meeting ba? Ano ba yun? Tawag dun?
Meet up?
Oo. Mamaya may ano dyan sigurado.
May event, no?
Oo.
So dito sa gitna, mga ano to, restaurant. Ayan, like Chili's, Royal Tandoor,
Ayun na, meron din D F dyan. Ay, sa food court ko.
Cheesecake Factory sa ground.
Ah,
Ayan, Cheesecake Factory, oh.
kainan din.
Hmm.
Marami din.
Actually po, ang totoo niyan, mga ka-earth, eh, ako ay nananahimik sa bahay. Nag- nag-message sa akin, hindi, nag-message sa akin yung uh, Mall of Qatar.
Ako din eh. <laughs>
May mga promotion kasi sila sa ano, Center Point. So, pag daw nakabili ka ng halagang
two hundred.
two hundred uh, riyals, less one hundred riyals. two hundred and up riyals, meron kang one hundred riyals. So, uh, may parang cashback.
Cashback.
So, ayun. Since kailangan ko na nang bumili ng uh, sapatos na pang duty, sabi ko, sige, punta kami. Yun yung pinaka main reason pala kaya kami nandito. Second na lang yung uh, maglakad-lakad, walking-walking.
Ikot-ikot.
So ngayon, hanapin namin yung Center Point.
Dito naman tayo sa kabilang ano, anggulo ng ano, pinakasentro nitong Mall of Qatar. So, yung baba niya, fine, parang fine dining, no?
Oo.
Charisma. Wala ba ditong directory? O sa baba? Baba kami. Starbucks yan, no?
Ay, sila pinag-wedding.
Parang ang puti naman ng mukha natin dito.
Maganda yung lightning.
Ang foundation day ngayon. Wala pong ano yan, eh? Walang filter. Sip, sip, and smile. Sip, dip, and smile.
Doon, doon yata gawin center point. Isang ano yun eh.
Luwang naman ng dining area na to, no?
Ano ba yun?
Debs W. Reman. Anong ano yan?
Yung, oo.
Arabic?
Yung eatery din eh. Malaki din din yung ano dito eh.
Black Top Crap Burgers and Shake. Ang luwang ng dining area nila.
Nasaan na yung eatery?
Tapos, pag kumain ka dyan, ito yung inyong magiging view.
Wala na yung eatery dito.
Na ano?
Kainan.
Anong eatery?
Yun, yung pangalan ng ano, eatery.
Yan, may pa-effect dito na ano, water fountain.
Dati doon yun eh. Yun yung sino ba yung pinsan ni ni Nini dati doon nagtatrabaho sa eatery. Cheesecake. Bibili ko mamaya ng cheesecake.
Cheesecake Factory. Paborito ni Imaan.
Number one cheesecake. <laughs> Na ano.
Cheesecake.
Oo. Parang white.
Hindi ka nang matamis.
Yung hindi masyadong, parang white, no? White. May white, white something. Oo. Wala.
So yun, nakita na namin yung center point.
So ayan, no? Tumitingin tayo ngayon ng black shoes mga duty. Tingin pa tayo sa gawin dito. Gusto ko yung malambot yung ano, outsole. Outsole ba tawag doon?
Lakad-lakad po siya. Hindi po siya makapili. Kasi gusto niya mura. Kahit masakit. <laughs>
Actually, okay to. Dito lang sa gitna. Ang gaan niya, makapit. Gaan. Tingin tayo sa ano? Hush Puppies ba yun?
Milano.
Milano. Kasi iba yung pagsukat mo talaga, ano eh, ramdam na agad ng paa mo na magkakasundo kami eh. Ramdam na ram, uh.
Comfort.
So yun mga ka-earth, nandito tayo ngayon sa Aldo. At ito yung ating napupusuan.
Teka lang.
Ito yung ating napupusuan. Aldo. Comfort, yes.
Hindi slippery.
Hindi siya slippery, yes. Presyo na lang ang pinag-uusapan. <laughs> So, naka-sale daw dito ng ano.
thirty percent off.
Bali new items na thirty percent sale, no? From five hundred plus, four hundred five na lang, no?
Hmm.
Tapos may free daw na parang pang protection.
Polish ba?
So, kabig kagad siya ng paa ko nung sinuot ko. Umuo agad yung paa ko.
Sukat mo pareho. Nasa ilalim di.
Eh, sakit ito sa kaliwa.
Yun lang. <laughs>
Okay, ito may sakit sa kaliwa.
Saan?
Dito tsaka dito. Sakit.
Buti sa sinukat mo.
Ha?
Buti sinukat mo.
Boss, can I have another pair? This one is hurting. The left, the left, the left uh, one is. This one is comfortable, but this one I have pain here. Maybe you can get another forty-three.
forty-three, right?
Yeah.
So, nagawa niyang remedyo ni sir. Medyo naging komportable na yung kaliwa. Ito kasi yung first choice ko. Mahirap palang bumili ng sapatos, na? Mahirap bumili ng sapatos. Pag meron siyang pangilalim, sa dito masakit naman sa likod.
Mm. So no need for that one.
Now, if I put this, I can feel some it uh, uncomfortable here, backside.
Okay. Uh,
So, better I don't. Okay na to. Okay, brother.
yes, sir.
This one.
You wanna go for this?
Yes. So, yun. Nagkaigi na kami dito sa Aldo. Ayan. Tangi-tangi na namin yung sapatos. So, ngayon, ang bilis ng oras, oh.
Kain na. Ano na.
Alauna na kagad ng hapon. So, hanap naman kami ng ano. Hanap kami ng makakainan.
Teka, iihi muna ulit ako.
Okay. Malamig, no? Kaya nag-iihi ka, no? So, ayun. Hanap muna kami ng makakainan, guys. So, ayan. Dito kami nakarating sa, ano pangalan ito, mi?
Atilia. Atilia?
Sa Atilla. Ayan.
Mongolian Grill.
Attila Mongolian Grill. Ayan, oh. So, kami mamimili doon nung gusto namin paluto. Ayan, mga seafoods. Chicken. Vegetable. Noodles. Okay. Tapos dito nagluluto si Kuya. Oh. Uh,
Pwede na. Tofu pwede?
laki nung kawali niya, no? Attila. Ano siya? Indo-Chinese Flaming Cuisine.
So ayan, nag-range yung ano niya sa fifty riyals. Isang meal, fifty riyals. Kasi kung magki-create ng iyong ano, choices. So ayan, paluto lang natin to at tayo kakain na. Alauna ng mahigit. So ayan siya. Ayan si Missus Namimili pa siya ng kanyang mga mix and match na ilulupapaluto. So ayan, kain na po tayo mga ka-earth. Para siyang ano, no? Canton na seafoods.
Mm.
Ayan.
Tara, kain na tayo na, sis.
So ayan, kakain na po muna kami. Alright. Ayan po siya, oh. Nakapila siya dito sa Daiso, Japan. So, ayun mga ka-earth, tapos na po ang aming maghapon. Ayan, at kami ay pauwi na. Ayan. Pabalik na kami dito sa metro station. Ay, ito yung kaninang harap ng ano, no?
Mm.
So, yun. Hanggang dito na lang po yung aming vlog for today. Salamat po sa pagsama sa amin. Ingat po lahat at God bless.
God bless.
Bye-bye.
Maganda talaga yung lighting.
<laughs>